Medyo maraming pasikot-sikot yung pinagdaanan ko sa showbiz. I mean, bago ako makarating kung nasan man ako ngayon. Nagsimula lang siya sa ah, isang inspirasyon na napano-, ah, napanood ko, eh, napanood ko sa ano, napanood ko sa T V. Isang lalaki na na-inspire ako na sabi ko one day, magiging ganun din ako. Makakapag-inspire ako ng tao na kagaya ko na na-inspire niya. And ah, magagawa ko rin yung mga ginagawa niya, kagaya ng pag-arte, pagsayaw, pagkanta, lahat. And then, meron akong, ah, tita na friend ng mom, ah, well, hindi naman siya actually tita ko talaga. Friend siya ng mom ko na sinabihan yung mom ko na kung gusto ba niya na, kung gusto ko daw ba na mag-commercial ako, kung gusto ko pasukin yung mundo ng showbiz. Eh, doon nag-start <clears throat> lahat. Sabi ko kay mom, sige, nag-start ako sa workshop. And then, nag-start na rin ako sa mga V T R, V T R, ganyan, sa mga projects for commercial. Tatandaan ko that time, sobrang limited, sobrang onti lang ng money namin. Pinagkakasya namin yung say one hundred fifty papunta ng, ah, simula Cavite hanggang Makati, kasama na yung pagkain dun. Ah, hanggang sa yun, ah, natanggap sa isang project, then nagtuloy-tuloy. Tapos inask ulit ako ng, ah, tita ko if gusto kong pumasok naman sa mundo ng teleserye, ng pag-arte. Nag-audition ako sa isang show. Ako, pwede ko sabihin yung title niya. Pero siguro twelve ako that time. eleven or twelve. And isang, ah, yun ang first audition ko para sa teleserye na natanggap agad ako. First drama, drama project na ginawa ko. Wala akong experience, lahat puro commercial. Alam niyo naman kung paano nag-work ang commercial, di ba? Very, um, ano siya? Oo, expressive, exage, di ba? So, <clears throat> pinasok ko yung mundo ng, ah, showbiz, teleserye, ah, pag-arte, basically, nang wala akong experience. And hanggang sa, <clears throat> hanggang sa nagtuloy-tuloy siya, nag, ah, nasundan yung mga, um, ibang Ah, nasundan ng mga iba, iba't iba pang teleserye. And at first, no, nung una talaga sobrang na-overwhelm ako eh. Like parang sabi ko, eh, yung thinking ko pa noon na para ah, okay na to. Sabi ko, nandito na ako eh, nakakaarte na ako, ganyan, ganyan. Pero habang tumatagal din, mas na-appreciate ko din talaga yung, yung parang craft, yung pag-arte. Siguro, isa rin yun sa bagay na, isa rin yun sa naging rason kung bakit nandito pa din ako ngayon. Kasi hindi ko na siya tinake as okay na yan. Hindi ko na siya tinake as meron naman, ito lang yung gagawin ko. Kumbaga parang sineryoso ko siya as ano talaga, like my family, yung family ko na talaga. May mahal ko talaga. Ganun. Parang karelasyon ko na yung ano ko. Ah, ewan ko, sobrang, sobrang da, sobrang dami kasi talaga ng pinagdaanan ko. Like ups and downs, nakaramdam ako ng burnout, lahat. Pero, ayun, lumaban lang din talaga. And super proud ako. Like, super proud ako na, di ba? I'm here ngayon, nag- nagsasalita sa harap nyo. Kasi, siguro kung hindi ako nagkaroon ng lakas ng loob para gawin yung mga bagay na napagdaanan ko kahit sobrang hirap na dumating ako sa point kami ng mom ko na naghahabol kami ng bus para lang makasakay kami, na, na nagsishare kami sa isang pagkain para lang ma, ma, eh, ma-survive yung lunch, yung isang, yung isang kain sa isang araw. Um, so, so, I'm so happy, like so happy na nagkaroon ako ng chance to share sa inyo yung mga napagdaanan ko, and so happy na sa eh, lakas ng loob talaga. I'm here. I'm here ngayon. Yan lang naman basically talaga.
Okay. Favorite no?
Yeah.
God.
Pinaka mahabang narinig ko from you.
Sorry, hindi ako marunong talaga mag-ano ng story eh. Like, ano.
Siguro ako yung, yung tanong ko is, syempre, kahit um, yung mga tao na wala sa industry, no, um, yung mga nonchalant, yung mga introverts, yung mga quiet ba, na naghahanap sila ng escape. If it's, you know, ayaw nila maging malapit sa isang crowd or may pag-usap sa ibang tao, naghanap sila ng escape, whether it's art form or like A C or dancing, yung iba singing. And I'm sure for Will naman yung pagiging escape niya is yung pag-acting, I'm sure. Kasi we can see naman, it, it's no lie. Nonchalant lang si Will eh. Quiet lang siya eh. Pero, pero pag kinausap mo naman si Will, he talks naman. So, my question is, Do you see yourself in uh, first two days pa lang dito sa loob ng bahay ni Kuya na magbabago kaya yung personality mo? Makakatulong ba to sa pagiging, you know, mas open sa ibang tao? Will this help you?
Uh, well, actually, kasi, okay. Ako kasi yung type ng person na hindi talaga ma-open sa first few meet.
Mm-hmm.
Talaga. Pero once na makilala nyo ako, and once na maging komportable ako sa isang tao, doon talaga ako nag, parang nagbibigay ng, not one hundred percent naman, pero yung makikita yung pagiging open ko talaga dito.
Mm-hmm.
Pero for sure, sa sana, sa tagal natin magsasama, di ba? Uh, I'm sure na marami akong, marami akong matututunan sa inyo dahil magkakaiba tayo ng personality dito lahat, syempre. And, uh, sana, uh, uh, sana rin, I'm hoping na may matutunan din kayo sa akin.
Thank you.
Thank you. Ito na to.
Yeah.